Diyos at hindi tao, ang banal na nasa kalangitan ninyo, at hindi ako naparito upang magwasak. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Dumako po tayo sa Salmong Tugunan. Ito po ang ating itutugon. May galak tayong sumalok sa batis ng Manunubos. May galak tayong sumalok sa batis ng Manunubos. Ano yun? Oy! Moy. Natapon. Agi daw. Nahila na dangdang. Yan na. Kain ikaw? O sige. Tapusin muna ni Mamsi ha. Magbasa muna si Mamsi ha. Mm. O kukuk. O mama. O sige, hingi ka dun mama kukuk. Ha? <laughs> Talaga itong aking apo. Ay. Yan. Ang Diyos. Ulitin nga natin. Ako, naputol eh. May galak tayong sumalok sa batis ng Manunubos. Ang Diyos ang siyang nagliligtas sa akin. Tiwalang tiwala ako at wala munti mang pangamba, sapagkat ang poon ang lahat sa akin. Siya ang aking awit, ang aking kaligtasan. Malugod kayong sasalok ng tubig at batis ng kaligtasan. May galak tayong sumalok sa batis ng Manunubos. Magpasalamat kayo sa poon, siya ang inyong tawagan. Ipaalam ninyo sa mga bansa ang kanyang ginawa. Ipahayag ninyo ang kadakilaan ng kanyang pangalan.
May galak tayong sumalok sa batis ng Manunubos. Umawit kayo ng papuri sa poon, sapagkat kahanga-hanga ang kanyang mga ginawa. Ano ba, Jisan? Uy, ipahayag ninyo ito sa buong daigdig. Mga anak ng Siyon, umawit kayo ng buong galak. Ano man? Ano, ito, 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 ito. Oh, ayan. Ay, naku, lalong nagalit. <laughs> Sapagkat nasa piling ninyo ang dakila at ang banal ng Israel. May galak tayong sumalok sa batis ng Manunubos. May galak tayong sumalok sa batis ng Manunubos. Amen. Thank you, Lord.
Timer na, Jay. Magluluto na ko itlog.
At meron ditong ikalawang pagbasa.